Narito ng PTV Balita Ngayon. Naniniwala si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na hindi pa napapanahon na invoke o ipilit ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas sa Amerika kasunod ng panibagong pambobomba ng water cannon ng mga barko ng Chinese o ng China sa West Philippine Sea. Sa isang panayam, ipinaliwanag ni Brawner na maaaring paganahin ang Mutual Defense Treaty kung nagkaroon ng armadong pag-atake. Hindi anya maituturing na armed attack ang water cannoning. Gayunpaman, malinaw anya sa Pilipinas na iligal at mapanganib ang agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Mababatid na 70 taon nang may Mutual Defense Treaty ang Amerika at Pilipinas kung saan maaaring depensahan ng Washington ang Manila tuwing panahon ng mga pag-atake. Pinaalalahanan ng Bureau of Immigration ang mga empleyado nila sa mga paliparan na bawal bumati ng Merry Christmas sa mga pasahero. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, layon lang nitong maiwasan na nanghihingi ng regalo ang mga empleyado ng BI. Gayunman, aminado si Tansingco na hindi maiiwasan ang ganitong senaryo, lalo't bahagi na ito ng kulturang Pinoy. Nilinaw naman ng opisyal na walang masama kung sumagot ang mga empleyado ng Maligayang Pasko din po. Ang ipinagbabawal lamang umano ay ang paghingi ng regalo matapos silang bumati sa mga pasahero. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa aming mga social media sites sa PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.